What's up, mga idol? Isang magandang umaga na naman sa ating lahat. At for today's video, mga idol, ay ano pa nga ba? Let's go fishing na naman tayo. Ngayong umaga nga, mga idol, ay wala akong gamit na bangkang demotor, kaya naman mano-manong pananagwan ang gagamitin natin papunta sa aking fishing area para susugin ang mga kalat kong panty. At tamang-tama nga, may exercise pa ako sa umaga. O, di ba?
Nice!
At nakarating na rin ako sa wakas sa aking fishing area, kaya naman sususugin ko na riyan ang unang lambat. At ang una kong huli, mga idol, ay arwana o knife fish, kaya naman tinapon ko lang dahil walang market rito sa amin pag maliliit at hindi rin naman kinakain. Pangalawang susog, mga idol, ay dalawang bangus na naman. Diretso lang sa pagsusog at ito na naman, dalawang bangus na naman na magkalapit. Parang may mga nagdedate ngayon mga bangus, mga idol ah. Magkakalapit lamang ah. At diretso nga lang ako, mga idol, sa pagsusog. Medyo marami-rami rin ako nahuli na maliliit na bangus. Okay, alright, pandaing mga idol. Natapos na nga ang unang lambat, kaya naman lipat na rito sa pangalawang lambat. Unang angat, mga idol, ay kanduli. Good size nga, mga idol, ang nahuli kong kanduli at medyo mataba. Pero ingat nga lang sa paghawak ng kanduli dahil napakasakit itong makatibo, mga idol. Kung minsan ay nakakalagnat pa. At sa pangalawang lambat, mga idol, ay sa wakas nakamamaw na rin.
Mamaw, mga idol, yun, makaisa na rin. Wow!
At bago nga matapos ang pangalawang lambat, mga idol, ay may humabol pa na isang mamaw na talaga namang mamaw na mamaw.
Hoy! Mga bunganga nyo! Mga idol, may mamaw. Buhay pa. Wow, mga idol, malaki. Mamaw na naman. Buhay na buhay pa, mga idol. Ating iingatan. Wow!
Diretso naman, mga idol, sa pangatlong lambat at ang huli, mga idol, ay tilapia naman. Sari-sari naman ang aking nahuli ngayon, mga idol. Lipat naman tayo sa huling lambat na pambangus, mga idol. Ayan, medyo nangangalay na nga ako kaya naman napatayo na ako dahil masakit na sa likor. Diretso nga lang sa pagsusog, mga idol, at hayan na naman ang tilapia. Kumakata! Makapal kasi ang similya ng tilapia ngayon, mga idol. Kaya naman kahit sa lambat na pambangus ay nahuhuli sila.
Ang galing! Ang galing!
Okay, alright mga idol, nakatapos na nga akong susugin ang mga lambat na pambangus. Kaya naman lipat naman tayo sa pang-ayungin. Let's go!
Susugan time na ng pang-ayungin mga idol, kaya lang ay medyo nahirapan ako dahil napakaraming water lily na sumabit sa aking panty na pang-ayungin. Napapansin ko nga mga idol na medyo dumadalaw-dalaw na ang mga water lily. Rito nga sa aming lugar mga idol ay talagang napakahirap para sa aming mga mangingisda kapag panahon ng tag water lily dahil nahihirapan kaming makapalaot. Kailangan pang hawiin ang mga water lily para lang makalusot at makalabas, lalong lalo na ang mga maliliit na bangka.
A few moments later.
Okay, alright mga idol, nakatapos na nga akong manusog sa mga oras na iyan. At ito nga pala ang aking mga huli, nakadalawang mamaw na bangus. Meron ring mga maliliit na panraying at kanduli. Meron ring napakalalapar na ayungin mga idol. At meron ring mga sumabit na tilapia. Okay, alright, thank you Lord sa mga huling ito. At yan mga idol, coffee break muna nga ako habang nagpapahipahinga. Pagkatapos naman ay diretso na ako sa pagde-deliver nitong mga huli kong isda dahil meron na nga mga order at yung iba ay iaalok ko pa. Let's go! At yan nga mga idol, nakatapos na akong magkape-kape at diretso na nga ako sa pagde-deliver ng mga order.
Padala yan. Yun. Ayungin, tsaka bangus.
Thank you, thank you so much sa aking mga suking malulupit, sa inyong walang sawang pagtangkilik ng aking mga huli. Sa uulitin mga idol, napakababait ninyo. Okay, alright mga idol, nakatapos na nga ako mag-deliver at yun, early morning nga ay meron na tayong kita. Thank you Lord, at balik muna ako rito sa aking kuta para makapag-relax-relax. At kung umabot kayo hanggang rito mga idol, baka naman pa-like, share and follow na rin po bilang suporta sa akin mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta mga idol. Kita-kits sa mga susunod na fishing adventure at mga gawain pa natin. Hanggang rito na lang. Bye-bye!